May kalakihan na rin ang nagastos ng may kanya ng motorsiklong ito dahil di umano panay ang ubos ng kanyang reserve sa kanyang coolant. Nang ating ngang tingnan ang butas ng salinan ng langis, wala naman itong bakas na namumuti o humalo ang kanyang coolant dito sa kanyang makina. Ayan, wala nang laman ang reserve niya. Sumilip tayo sa kanyang radiator at nakakita tayo ng money sign. <laughs> At para sure bull talaga, kahit bagong palit ang langis niya, ibinaba na natin ito, repa, para makita natin kung humalo ba talaga ang water. Dumako naman tayo sa kanyang water pump dahil di umano, bagong palit din daw. Check natin baka dito nanggagaling ang leak. Pati ang kanyang breather ay walang bakas ng overflow. Isang sulyap pa sa sipit-sipitan ng kanyang water pump. Silipin ko lang kung may leak. Pwede rin kasing may pumapatak dito banda at hindi lang natin napansin, repa, dahil nalulusaw ng init ng makina. Nauwi na nga tayo sa pagdududa sa kanyang radiator dahil bago rin daw ang kanyang cylinder block. Meron kasi itong bakas ng coolant dito sa Gedli. Check lang natin, baka naman may butas, gamitan natin ng mala-vulcanizing method. Imbis na may makita tayong air bubble, ang likot <laughs> ng tubig kasi nga ako na ang maniniyot, ako pa ang nagsisiksik ng <laughs> panghangin dito sa breather. <laughs> Bahagya nang nag-step back ang aking bangs kahahanap sa leak. Napadpad na tayo sa bypass ng kanyang water pump. Tingnan natin baka may crack. At dahil all goods naman lahat ng pyesa na pwede natin pagdudahan, dito naman tayo sa kanyang thermostat. Kapag nagmalfunction kasi ang pyesang ito, pwedeng yung pressure ng coolant mula sa cylinder block ay iangat niya ang inyong head gasket. At posible ring nangyari na ang mainit na coolant ay hindi nakapag-travel patagos papunta sa radiator para mapalamig ito. Gantong procedure lang ang tanging paraan para malaman natin kung gumagana ang kanyang thermostat. Pansin ninyo ang bulb ng kanyang thermostat, unti-unti nang umaangat dahil nga nare-reach niya na ang pinakamainit na pakiramdam. Heto't kapansin-pansin nga gumana ang kanyang thermostat. Ngayon naman ay susubukan natin kung babalik siya kapag nilagyan natin ng malamig na tubig. Nakaamoy pa nga lang siya ng malamig na tubig ay bumalik na siya sa kanyang porma. Ibig sabihin, goods ang piyesang ito. At mauuwi na nga tayo sa pagbubukas ng makina. Confirm! Nakita na natin kung saan lumulusot ang kanyang coolant. Ito ay napapasama sa kanyang chamber at nalulusaw, nag-evaporate, lumalabas sa kanyang tambucho nang hindi napapansin. Medyo masaya na ang may kanya, pati ang misis niya. Kaya nga isang mahigpit na yakap talaga ang binigay ng misis niya. Sa leeg nga lang lahat ng tama.
<laughs> Ito. Ayang kinukutkot natin na yan ay isang residue ng coolant. After niyang makita ang sanhi ng kanyang madalas na pag-overheat, bakas na bakas sa kanyang itsura ang ngiti at ligaya. Pero ang kanyang kaluluwa parang hihiwalay na sa yakap <laughs> ng misis niya sa leeg. Lihain na lang natin to, i-flat natin ang kanyang cylinder head. Possible kasi ito ay na-deform na kung kaya't lumulusot ang kanyang coolant. Humanap lamang tayo ng isang flat surface at manipis na liha, pino, sabay 8-8 ang tirada, parang ganto. Double check lang natin ang kanyang surface pero kaduda-duda, parang deform talaga ang kanyang cylinder head. Nagpalit din tayo ng genuine na cylinder block kahit kapapalit pa lang nila. Sabihin ko sa inyo kung bakit natin to pinalitan. Alas 3 natin siya inumpisahang paandarin ng walang tigil. Well, check natin. Walang bubbles at hindi nagwawala ang kanyang coolant. Check ulit natin to maya-maya. Ito ang kanilang cylinder block na ikinabit. Bakit natin tinanggal? Dahil kinakalawang na ang passage ng kanyang coolant. Possible kasi hindi iyan tumagal. At bukod pa dyan, meron ako nakita dito banda sa may kanyang chain, daanan ng chain, na possible din na kapag natanggal ang parting ito, babara ito sa strainer na kung saan ang oil niya imbis na makaakyat sa mga moving parts, babara ang piyesang iyan. Yan o, yung plate na iyan, pwede yan magsanhi ng isang malaki ulit na problema na tuluyan na talagang mauubos ang buhok mo sa bumbunan repa kapag bumara <laughs> ang, ayan, ano tawag dito? <laughs> Parang plate na yan, yan. Pag bumara yan sa strainer mo, ihina ang pressure ng iyong oil. Kaya tinanggal na natin ito. Wala kasi dapat yan dyan. Double check ulit tayo. 30 minutes na siyang umaandar na naka-steady. Obserbahan lang natin, tingnan natin kung kumukulo o sumusulak pa ang kanyang coolant sa kanyang radiator. Lapit lang tayo ng bahagya. Mukhang madilim at mukhang walang laman, <laughs> pero may laman yan. <laughs> Ayan o, may lamang coolant dyan. Hindi lang talaga tumatalsik. Ayan o, may laman talaga yan. <laughs> At dahil okay na, pwede nang kuhanin ng may kanya. Rev muna tayo ng bahagya. Tingnan natin kung susulak. Kaya nga, tinanong ko ang may kanya dyan kung alright ka pa ba dyan? Alright.